Magandang hapon sa inyo mga kapatid. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aral sa Banal na Kasulatan. Sa hapong ito po ay ang aking dadalhin sa inyo ay mababasa natin dito sa Marcos four onse. Sinabi ni Jesus, sa inyo ay pinagkakaloob ang pagkaalam sa hiwaga sa kaharian ng Diyos. Ngunit sa kanilang mga sa labas, ang mga bagay ay dumarating sa kanila sa pamamagitan ng talinghaga. Makakita man sila, pero hindi nila mamamalas. Marinig man nila, hindi nila maintindihan. Kung magbalik loob sila, sila ay patatawarin. Mga kapatid, ang mga salita ito ni Jesus ay dapat nating maunawaan. Ano ba ang loob at labas na binabanggit nito? Sa aking palagay o sa aking pagkaintindi, dahil nagbanggit siya tungkol sa salita ng Diyos, ito sa loob ng iglesia at sa labas ng iglesia. Dahil ang mga taong kinausap ni Jesus dito, yung unang mga mananampalataya niya, yung mga alagad mga mananampalataya. Ito ang first congregation ni Kristo nga nabuo niya, nga sa pagkamatay niya, ito ang tinubos niya sa kanyang dugo. Ito ang pinamagatang Iglesia ng Diyos na binanggit dito sa mga Gawa twenty twenty-eight. Uh, mabasa natin yan na ang Iglesia ng Diyos binili sa dugo ng kanyang bugtong na anak. Kaya itong kongregasyon na ito na sinabi ni Jesus, to you, I am giving you to know the mystery of God's kingdom. Ito ang first congregation niya na mga nananiwala sa kanya at sumusunod sa kanya. Ngayon, bakit siya kanila lamang ipinapaalam ang hiwaga ng Diyos? Kasi noon sa Lumang Tipan, mabasa natin ito sa Deuteronomio twenty-nine twenty-nine. Ang mga bagay na lihim ay para lamang sa Panginoon nating Diyos. Ngunit ang mga bagay na hayag ay para sa inyo at sa inyong mga anak magpakailanman. Ito bang lihim na ito noon sa Lumang Tipan ay ipinahayag naman ng Diyos dito sa atin ngayon? Ang sagot ko po dyan, opo. Sa panahon ni Kristo, ipinahayag. Kaya nga sinugo si Kristo dito sa lupa para magturo tungkol sa kaharian ng Diyos. Siya may aral ng Diyos na itinuturo din sa mga tao. Ngayon, Itong uh, sinatawag kong iglesia ang sinasabi ko sa inyo. Bakit sinasabi kong iglesia? Dahil ang karugtong nito nga sa kwentong ito, na itong lihim na ipinahayag niya, mabasa natin ito sa Efeso tres, nine ten. Ang nakalagay dito, ito ay matagal na inilihim ng Diyos ng mahabang panahon, ngunit ngayon ay pinahayag na na sa pamagitan ng iglesia. Ipinahayag sa buong kapangyarihan ng sanlangitan at kapangyarihan at mga pamahalaan. Ipahayag ang buong kapuspusan at katuwiran ng Diyos. Sa inyong palagay, sino ang karapat-dapat na makapagpahayag sa buong katuwiran, kapususan sa mga aral ng Diyos? Siguro, hindi naman pwedeng manggaling doon sa ibang simbahan. Dito lamang rin sa loob ng kanyang iglesia galing ang magturo, sapagkat dito ipinahayag ng Diyos ang mga sekreto niya dito sa loob ng kanyang iglesia. Kaya sabi ni Kristo, sa inyo ipinagkaloob ang pagkaalam sa mga yuga sa kaharian ng Diyos. Hindi kumo dahil nakalagay dito sa Efeso tres na sa pamagitan ng iglesia ipahayag ang buong kapupusan at katuwiran ng Diyos. Dahil iglesia, basta iglesia na lang, okay lang, hindi, hindi ganun mga kapatid. Maraming iglesia na nagsilipa na ngayon sa ating Christian world, sa sanlibutan natin. Hindi silang lahat binigyang karapatan na makapagpahayag sa buong kapupusan sa katuwiran ng Diyos. Bakit? Dahil ang makaalam lamang doon sa loob ng kanyang iglesia, nang ibig kong sabihin, iglesia ng Diyos lang nang galing ang makapagturo na kapanipaniwala tungkol sa kaharian ng Diyos. Patunayan ko sa inyo na hindi lahat ng iglesia ay sa Diyos. Kung basahin ninyo dito sa pahayag dos, tres, yung seven churches ng Asia, kasama yan Philadelphia, Pergamo, Smyrna, Sardis, uh, nakalagay dyan. Ang totoo lang, mayroong mga iglesia dyan na hindi pala Diyos ang namama, namamayani. Ang namumugad pala diyan, si Satanas. Yung sa Pergamo na yan, tingnan mo. Iglesia sa Pergamo.
Yan, tinatahanan pala ng Satanas. Sinagoga pala ng Satanas. Bakit? Bakit? Kasi ang aral ng ating Panginoon Kristo hindi nila pinanghawakan. Isa diyan, mabanggit diyan sa iglesia ng Pergamo, si Antipas. Si Antipas, isang tagasunod ni Kristo, sabi ni Kristo, yan ang tapat kong saksi. Ang ibig sabihin, lahat na itinuturo ni Kristo, pinanghawakan ni Antipas. Ngayon, kay kontra man pala doon sa iglesia na yon ni Satanas, pinatay si Antipas sa kakalagitnaan nila. Kaya, hindi ako uh, mananiniwala, hindi ako pabor na basta iglesia lang, ipangalan sa lugar, hindi yon. Dapat, hindi ko tutulan ang iglesia ipangalan sa lugar. Ipangalan lang sa Diyos na may-ari ng lugar. Ay gusto na sa lugar-lugar lang, Iglesia Pergamo. O, ano nangyari? Tinirahan ni Satanas. Mabasa mo yan sa Pergamo, Iglesia ng Pergamo. Dito sa Revelation, sa pahayag. O, yan, example yan, binanggit ko ha, na hindi kumo iglesia sa Diyos na, hindi. Maraming iglesia ngayon na hindi sa Diyos. Ay, napatunayan ko eh. Ay, marami na ako nakasalubong na pastor. Tinatanong ko, ah, kayo ba ay kaanib sa iglesia ng Diyos? Sabi niya, hindi. Mga Baptist kami. <laughs> Oh, ang ibig sabihin, ayaw nila. Ayaw nilang ganun. Ay ako, ganun ang katuwiran ko noon. Sa Baptist pa ako eh. Katuwiran ko yan noon. Huwag lang po masaktan mga Baptist ngayon ha. Patuloy lang kayo dyan. Patuloy lang kayo. Baka kung sakali yan totoo, di okay lang. Pero ako, sabihan ko lang kayo, tam- tambagan ko na sa Bisaya, tambagan talang mo dati. Wala kayo tabaan dyan. Dahil kung sabihin natin ang palagay ng pangalan ng Diyos sa, sa bahay dalanginan, hindi importante. Hmm. Pero ang puso mo importante. Bakit tumututol ang inyong puso o nailagay ang pangalan ng God doon sa simbahan? Yan ang malaking epekto sa inyong mga kapatid. Malaki yan. Tanungin niyo ang Diyos mamaya pagtulog ninyo. Kung pwede ba yan? Hmm. Kung pwede, di patuloy ninyo. Hindi ko sinasaktan ha. Kayo mga kaanib dyan sa ibang simbahan. Napatunayan ko na hindi lahat ng iglesia ay sa Diyos. Hindi ko tinutukoy kayo ha. Kasi isang iglesia dito sa Seven Churches ng Asia na Satanas pala ang namumuga doon. Kaya napatay nila yung manampalataya sa Diyos. Ang tapat na nag-witness tungkol kay Kristo, pinatay nila.
Ah. Kaya mga kapatid, hindi ko lang habain, baka masaktan pa kayo, baka masagi ko yung inyong mga panampalataya, kung anong panindigan ninyo, yung mga sinasabi ng pastor. Baka sabihin ninyo, inatake ko kayo, hindi ko inatake. Gusto ko lang na maintindihan ninyo ang totoo. Kasi ipinayag dito sa amin ang sekreto sa kaharian ng Diyos. Ang sekreto pala mga kapatid, sundin mo lang kung anong itinuro ng Kristo. Kaya yan ang kalooban ng Diyos na ikaw makapasok ka sa langit. City twenty-one, twenty-two ng Mateo. Hindi ang lahat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, makapasok sa langit, kundi yung tumutupad sa kalooban ng aking amang sa langit. Ano ba ang kalooban ng aking amang sa langit? Sabi ng, ng Diyos, ito ang sinisinta kong anak, labis ko siyang kinalugdan. Siya ang inyong pakinggan. Ito ang tanong. Kayo ba'y nakinig sa pangaral ni Jesucristo? Nakinig ba kayo sa kanyang sinasalita? Sabi niyo, oo. Ngayon, tanong niyo kayo. Noong sabihin ni, ni Jesus na ang aking Diyos, siya ang Diyos ninyo, nakinig ba kayo noon? Wala. Hanggang sa ngayon, si Jesus pa rin ang Diyos ninyo. Mali yun. Kaya si Jesus nagkonsumisyon, naging problema ni Jesus. Nanalangin si Jesus sa Diyos. Sabi niya, Ama, sana malaman nila at makilala kanila na ikaw ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Yan po mga kapatid na totoo. Sundin na ninyo si Jesus kung anong sinasabi niya. Yan ang sekreto para tayo makapasok sa langit. Hanggang dito na po lamang. Maraming salamat po sa inyo. Kayong tagapakinig, huwag kayo magalit sa akin. Ngayon, mamayang gabi, kung makatulog kayo, bulay-bulayan ninyo kung tamang sinasabi ko. Kung mali, huwag niyo tanggapin. Pero kung tama, kasalanan ninyo kung hindi kayo mapatuloy magsubaybay sa aking palatuntunan. Maraming pong salamat. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon.